Pwede nga bang mag-online interest sa ating mga sanla katulad ng kung ikaw ay nagsasanla sa Cebuana, yes, pwede ka nang mag-interest na hindi na kailangan pumunta pa sa pinaka-Cebuana. So, through online ang ating gagawin. So, for today's video guys, ito yung Cebuana Express. So, mag-download lang kayo dito guys at syempre maglo-load kayo dito at kung nakikita nyo, ina-open ko na ito. At i-click mo lang yung pawning. So, as you can see, ito yung mga nasasanla ko ditong ginto. As you can see guys, ayan, yung tatlong green ay kailangan ko itong lagyan ng interest dahil magjuju na siya this day. So, ito yung pinaka una, February six. Yan. So, ito, itong naka-blue is malapit na yung <laughs> maririmata guys. So, hindi ko na yan siya i-interesan. Hintayin ko na lang siyang matapos o mawala dahil uh, naka-decide na ako na hindi ko na siya interesan. So, ayan na siya guys. I-click lang natin ulit ito. Ito yung, ito yung, ano, mag-i-interest ako dito sa pinakauna yung four three. Yung pagkasanla ko is four three. So, today kasi is February six. So, ngayon, gabi na, eleven twenty-one ng gabi. Nakita nyo naman sa cellphone ko, sa taas yung time. So, hahabol ako para kinabukas hindi ako, uh, hindi siya madagdagan ng interest, hindi na siya mag two months dahil sayang. So, pag ready na kayo guys, no? Uh, syempre, kailangan may load kayo dito. So, nag-load lang naman ako dito ga-, uh, galing sa GCash. So, ayan, ito yung monthly interest ko guys. Sa four three ko nasanla dito sa Cebuana, one seventy-two. So, may wallet balance naman ako dito na two hundred one. So, ngayon, i-confirm ko lang ito. I-click ko lang itong renew. Ayan. Then, pag na-click mo na yung renew, ayan na siya guys. Diba? Nakita niyo sa taas may two hundred one ako. Confirm phone, uh, renewal. Click nyo yan. Then, enter lang natin ang, ayan, yung may O T P tayong nare-receive from my cellphone number. Yan, enter lang natin dito. So, wait lang natin guys dahil naglo-loading siya.
Refresh lang ako at buksan ko ulit. Alam kong okay na yon. So, nag-refresh lang ako para tingnan natin kung bawas na. Ayan na nga siya guys, bawas na. twenty-nine point two zero na lang dahil nakapag, uh, interest na ako. Open lang natin ulit ang phoning. Then, ito na yung lumabas. So, mahina kasi yung signal guys. Ayan na siya. Renew. So, nakapag-renew na ako today. Nakikita nyo naman. Ayan na siya. So, okay na siya. Ganun lang siya ka-easy kung paano tayo mag-online trans-, uh, online interest dito sa Cebuana. Thank you for watching!